Hi guys, so for this video, among lola day ang among chief cook. Yun na po kay igagang murag nabuang og ketchup sig simhot bisag wa na na amoy sulod. Tapos that's my father nga tambok. Ug iya sige giali-alihan silang tita. Mora to. Yan gana siya guys, bilihan na pala namo din gikapoy og ihaw og kanding. So mo na natulog siya din akong gikabuangan. Sorry kuya. Sorry na lang gyud. Nano sa din siya, o sige ra kita sa videos. Yan nga na silang papa ug si lola na gibuhat. Ah, basta uy, tanawa na ganyan sa siyang gibuhat, di ba obvious. Mo rin ako manghod gikan pa natulog, dinikaon na pud siya. Yun akong lola kay galunod na na siya lamas din akong gisundan yan. Shout out day pod sa akong tatay dira, happy birthday nimo. More birthdays to come, tay. Love ya. Thank you day pod sa akong igagaw no nga sige assess. Thank you so much, Ber. Then mao din na akong mga kauban no, silang lola nagluto din ako mo'y tig video sa ila kay gisugo mo ko sa akong tita nga gwapa, Charis. Then akong manghod pod, igo ra pod galingkod kay gipangkap. Tapos niduol ko sa paklay din. Hala, tingala ko gipakita na akong naong. Then mo na nang paklay nga gluto guys, di ba wow kayo. Nga ni sunod na po ko sa akong lola guys kay gibidyo na ko siya ga butang og tidbits yun. Sige pa jud kog pangutanan niya din. Mo to yan na po kong gisugo nga pakuhaon daw kog tidbits din padak-on og abre. So mo to din akong gikuha din. Gikuha na pa din ni Papa kay di daw molusot ang mga lamas dito. So mo to iyang gipakuha din ako pa jud gipakita ng tidbits bisag kabalo na mo sa na, naa dira. Tapos dira bitong dapita kay nangutan ko nga, la ilunod na ba ni? Anak ko sa iya ah. Anas ay malamang ilunod na. Saan pa man na nimo? Ako nang ipakita guys ang tidbits. Din man na ako na yung gibidyo-videohan ang paklay. Masuya lang kayo dyan. Hanggang suya lang kayo. Charing. Diri bitaw guys nga part kay nagantos-antos man siya sa iyang kasuko kay ako na siyang gibidyohan no. Yun, shout out sa akong mama og kay tita nga galingkod. Dayon diri na gid siya guys nga part nasuko na gid siya sa ako kay mahadlok to siya kay samok tayo ko sige daw kog video-video.